And yun. So stay tuned tayo mga master ha. So mamaya tignan natin kung anong kalalabasan po na itong gagawin na ginagawa nating Aerox version 2 na may langit-ngit, may tunog kalansing kapag nire-rev ng mataas or pag tumatakbo na siya ng 30 to 40 kilometers. And yun, we're back. So magandang araw po mga boss. So muli nagbabalik po Carmel sa Motohouse. So maulang umaga, may bagyo. So anong araw ngayon ay Friday. So kahit na bumabagyo, meron tayong bisita o meron tayong kliyente from Bacoor, Cavite. So talagang pinilit niya makapunta kahit na medyo masama yung panahon, medyo talagang malakas ang ulan. So nakakatakot ang mga baha.
Oh no.
Yan. Lalong-lalo na dito sa Marikina, alam niyo naman ang Marikina, di ba? So ito, meron talagang pinilit niya makapunta, gawa ng gusto niya talagang magawa na yung motor niya, yung kanyang Aerox version 2 na merong lumalangit-ngit, merong makalansing pa. So tara, pakita ko sa inyo mga boss. So ito mga boss, so Aerox version 2. So ang issue naman ito yung may langit-ngit. So may langit-ngit, may something na tunog na parang sumisipol. Yan. So may nagawa na ako nito nung nakaraang mga vlog ko, yung NMAX version 2. So may ginawa ako doon. So halos similar lang nung issue nito. Ganon din yon. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung naging cause nung yung langit-ngit o yung parang sumisipol. Tapos meron pang issue to na yung pag nasa intakbo niya is nasa 30 kilometers, may tumutunog na parang jolen, yung lagatik daw. So iba pa rin, iba kasi yung tunog ng yung tik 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 pag naka minor lang, yung tik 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 Chronicles na kalansing serye na yan. Yan. So iba pa yun sa kanya. Meron pang lumalagitik daw kapag tumatakbo ng mga 20-30 kilometers. So bago natin simulan, so shoutout muna kay Pops from Cavite, Bacoor, tama? So from Cavite, Bacoor pa. So kahit na medyo talagang masama yung panahon at bumabagyo, talagang bumiyahe si Pops talaga para madala lang dito sa atin, dito sa Motohouse Marikina. So bago ko baklasin to, bago natin simulan, parinig ko muna sa inyo kung ano yung issue. So medyo hindi ko pinatagal pa lamigin para at least marinig natin yung tunog nito. Yan. So doon pa lang, pag start pa lang meron na. Ayan. Okay. So naririnig niyo yung parang langit-ngit.
So pasok na po mga vlogger. <laughs> Yung mga kapwa natin vlogger dyan. So baka di nyo pa to na-experience eh, panoorin nyo naman yung vlog natin para at least paano may mai-vlog na rin kayong tungkol sa ganito. Ayan yung tumutunog sa kanya, yung lumalangit-ngit na yan. So para talagang kung first time mo talagang gagawin yan, first time mo ma-encounter ng ganito, talagang mahihirapan ka o matutuliro ka saan bago mo ma-pinpoint kung saan galing yung ingay na yun. Hindi mo pwede sabihin na galing sa panggilid, baka sa panggilid, baka sa ibabaw, sa head, baka sa magneto, ganyan. So at tayo, meron na tayong previous na nagawa ng ganito, kaya hindi na tayo ganun mahihirapan sa pag-locate o paghanap ng sira nito. So bukod dyan, meron pa siyang issue kapag nire-rev daw o pag tumatakbo ng 30 kilometers, may tumutunog na lagatik. Yan, so check natin naman yung tumutunog sa kanya. May narinig din ako kanina pag nire-rev nga eh. Pag nasa medyo mataas na yung RPM. Dito pa lang meron eh. Yan. So yan, narinig nyo naman yung lagatik niya kapag medyo nire-rev. Pag nire-rev mo, kaya tumatakbo to ng 30, no? 30 kilometers pa to. Yan, 30 to 40 kilometers tumutunog yung lagatik niya. So ayan, yung langit-ngit, ayusin natin yan. So alam ko na po kung anong sira niyan.
Oh my God! Wow!
So yung isa na lang, hahanapin ko pa. Yung isa, yung lagitik kapag naka-rev. Pag tumatakbo ng 30 kilometers per hour. And yun, so nabaklas na namin mga boss, mga master, yung mga kaha, yung flarings. So hindi ko muna binaklas yung makina para lang ibibideo ko lang yung para mas marinig natin ng mas maigi kung ano yung langit-ngit na tumutunog dito. Yan. So maririnig nyo meron parang may sumisipol na maliit. Yan. So ito na, babaklasin na natin yung makina. Titig-check natin kung ano yung mga possible na naging saan galing yung issue ng langit-ngit niya, tapos yung lagatik. Wala na namin to para matapos na ng medyo maaga dahil ayan, umuulan na naman. So malakas ang ulan.
So alright, maya update ko kayo mga boss sa pag na baklas ko na tong makina. Ayun yun, nagbabalik mga boss. So okay na, nabaklas na namin yung makina. Tanggal na namin cylinder head, natanggal na yung block, piston. So nakikita nyo medyo makarbon na. Ayan, makarbon yung head, yung piston makarbon na rin. Makita nyo makarbon.
Oh my God! Wow!
Nung chinek naman namin yung ano, yung chinek naman namin yung cylinder block, wala namang gasgas. So mga minor scratches, yung tinatawag na ano, hairlines. Anong hairlines? <laughs> Yung mga hairlines, so minor, hindi siya malalalim. Normal yan, magkakaroon talaga. Pero wala siyang yung malalalim na gasgas, yung parang kayod. So ibig sabihin, okay pa. Walang tama yung crank.
Di pa ba kahit Marino?
Oh, hindi pa. Pag may gasgas po kasi itong block, ibig sabihin yan ay may tama yung sigunyal.
Kahit Marino.
Yung crankshaft. So wala naman. So okay, okay tayo. Ligtas yung sigunyal nito. So check up ng mga parts, lalo na to, yung kalimitan na pinaghihinalaan ng mga kaibigan natin dyan. So camshaft bearing, rocker arm, intake, tsaka exhaust. So nung chinek naman natin, lahat naman ay okay. Walang gaspang, walang gasgas. Walang gaspang, hindi katulad ng mukha mo. <laughs> Parang sa akin pa tama yun ah. Gaspang ng mukha ah. Yan.
Walang gaspang na ugali.
Yan. Yung ugali, ay ewan ko na kung kaninong gaspang na ugali yan, kung sinong meron dyan. Huwag na lang tayo mag-mention ng pangalan, baka ma-bash pa tayo. Ayan, mga noy. Oh, pati mga noy ba? Checking ba ng mga ano? Ayan, wala, walang okay lahat yung ano natin. Ito yung bearing ng camshaft. Ayan. So, kalimitan din to, eh, pinagdidiskitan din to. Lalo sa wag na, <laughs> baka maano talaga tayo. Ayoko magbigkas eh. Yan, sa mga, ano yan, sa mga professional na gawaan. Alam niyo naman kung saan yung professional na yon.
Ay ano?
Hindi, professional, ibig sabihin hindi sa labas. Hindi sa labas, hindi sa mga shop, sa labas. So, ibig sabihin professional. So, ito yung kalimitan na inaano nila. Pinapapalitan nila. Itong camshaft bearing na yan. So, hindi, okay naman to. Walang problema. Sprocket, chain sprocket, walang problema din. So, all goods naman yung mga parts. So, meron tayo supervisor na nagche-check sa ginagawa natin. So, kailangan natin ayusin. Ayan, kita nyo. Sinusupervise tayo niya. Pabalik-balik yan dito kasi chinecheck niya.
Anong pangalan yan?
Ayan si ano, si Mang Pekweng. <laughs> Si Mang Pekweng yan. Yan. So ito, possible cause ng issue ng langit-ngit. So possible cause ng langit-ngit, shop seal, pump, water pump bearing, shop seal yung langit-ngit. So yun yung possible na naging cause niyan. So may previous na vlog na ako nito mga master, mga boss ha. Kung gusto niyo panoorin yung una kong vlog tungkol sa langit-ngit o kakaibang tunog. Yan, <laughs> langit-ngit na kabag. Sabi. Yan. So yun ang gagawin natin dito para mawala yung langit-ngit niya. So palit ng shop seal. Ito na mga master, so tapos na namin buuin yung makina. Tapos na namin, tapos ko ng palitan ng shop seal, saka bearing yung sa pump. So unang andar po to, malamig pa makina. So unang andar, malamig pa makina. Ito yung tunog niya. Okay. So malamig pa po yung makina nito. For the record lang, baka naman may <laughs> mag-comment na naman. So malamig pa makina nito mga boss. So ito yung tunog ng makina kapag malamig pa. So mamaya, pag uminit na, pakita ko ulit sa inyo kung ano yung kinalabasan nitong ginawa nating Aerox version 2, yung may lumalangit-ngit, tapos may konting lagatik kapag nagre-revolusyon. Yan. So antayin lang natin mga master, mga boss. So ito yung tunog ng makina ngayon. Ang naririnig niyo yung lagatik, yung malakas na tik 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 tik, yung injector. Yan. So ito yung tunog ng makina. So mamaya balikan ko po kayo pag mainit na, kasi nga bagong andar lang to. Ayan, makita nyo, hawakan ko pa yung tambucho ha. Oh.
Oh my God! Wow!
Hawakan ko yung tambucho. Ibig sabihin, malamig pa. So update ko kayo mga boss mamaya pag mainit na, tapos ite-test drive natin para malaman natin kung nawala yung kanyang langit-ngit na issue. Alright. And yun, natapos na namin gawin to. So naikabit na namin lahat yung mga parts, yung kaha, upuan. So habang kinakabit natin kanina yung mga pyesa, yung mga kaha nito, naka-andar yung makina para lang uminit na at tapos na rin kami mag-bleed ng coolant. So wala nang, hindi na umiilaw yung temperature ng coolant, ibig sabihin okay na. Wala nang hangin sa cooling system, hindi na siya nagpo-produce ng high temperature, high pressure. So ito na yung ginawa natin, Aerox version 2 na may langit-ngit, may lagatik pag naka-revolusyon. So start natin mga master, parinig ko sa inyo. Alright, mandar na yung makina. Yan po, mandar na. So Tingnan natin kung may langit-ngit pa ng konti. So tutok natin ng medyo matagal. Ayan, so yung part ng langit-ngit ay malakas po dito banda sa gilid ng bandang sa may CVT banda. Yan, so kung maririnig natin, wala na po siyang langit-ngit mga master, mga boss. Ayan. So mainit na po yung makina nito. For the record, baka meron na naman tayong mga kaibigan ano diyan na mag-comment na boss, malamig pa makina niyan, mamaya pa yan iingay pag mainit na. <laughs> So ito po, again, mainit na po ang makina. So te-test drive po namin ito, paandarin natin sa kalsada para lang mapatunayan natin na nawala po yung kanyang langit-ngit o yung kanyang yung meron din siyang kalansing. Yan. So wala na po tayong naririnig na langit-ngit na katulad nung video natin kanina. So para lang ma-differentiate natin yung pagkakaiba ng tunog niya. So ito po yung tunog ng makina kanina nung bago natin siya gawin mga boss. So pakinggan nyo yung langit-ngit ng makina. So, maririnig nyo meron parang may sumisipol na maliit. Ayan. Ito po yung langit-ngit ng makina kanina. Test drive na ni boss yung kanyang Aerox version 2. Ayan. So pagkatapos na mag-test drive, pagbalik niya, so explain ko sa inyo mamaya. Pakita ko sa inyo yung mga parts na napalitan namin dito sa motor. So ayun na. Test drive na ni Pops yung kanyang Aerox version 2. So, ito na, na-test drive na. Naibalik na, bumalik na dito. Ayan. Sige. Ayan, so ano, boss, ano master? Ando pa rin ba yung ano niya, yung ingay niya? Wala na. So wala na. So pakinggan natin. Tutok natin dito para at least malaman natin talaga kung meron talaga yung bumalik. So wala na yung kanyang langit-ngit. Okay, so yun na mga master, napanood nyo na. So na test drive na to. Okay na, wala na yung kanyang langit-ngit, yung kanyang kalansing. So ulit, shoutout kay Paps from Bacoor Cavite to Motohouse Marikina. Ayan, so thank you Paps sa pagdayo. Talagang dinayo mo pa talaga kami dito dahil kahit na bumabagyo, <laughs> talagang pinilit niya makapunta dito sa atin sa Marikina. So alam niyo naman yung Marikina, medyo sa mga baha-baha. Ayan, ayan. So medyo kinabahan si Paps ng konti doon. Pero nga, awa ng Diyos, hindi naman, wala naman baha dito. So tapos na namin gawin tong Aerox version 2 na may langit-ngit, yung may ik-ik-ik na tunog. So yun. Then tapos na rin yung kalansing niya, wala na rin. Pag nire-rev, wala na yung kanyang kalansing, yung Lumalagitik na tunog. So okay na, wala na rin yun, tanggal na. So ito yung pinalitan namin ng mga parts. So pakita ko lang sa inyo. Ayan, shop seal. Ayan, shop seal, tapos bearing. Ayan, yung pinalitan natin parts dito. Ayan. So sa mga bago lang po dito sa page natin at napanood yung vlog natin at sa tingin nyo yung malaking tulong o malaking nakakuha kayo ng idea para sa mga ganitong mga problema, ay konting support po sa page natin dito sa munting channel natin, Motohouse TV po. Pa-like na lang po, tsaka pa-subscribe yung mga boss. So ride safe sa atin lahat. Ito si Doc Arman, aka Dokbularyo. <laughs> So mahilig po kasi tayo gumamit ng bolang kristal at saka tawas sa paggawa ng mga motor. So nagtatawas at saka bolang kristal ang ginagamit natin para talagang mahulaan natin ng tama <laughs> yung mga ginagawa natin mga ganitong mga motor at iba pang mga may issue. So ride safe sa atin lahat. God bless. Bye-bye.